Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, makikita nyo yung nakita natin, ngayon lang natin nakita na pagrampa ni Alyssa sa kasal ni Samantha Bernardo. Ang gwapo pala ng kaniyang partner. Parang bagay yung beauty ni Phenom sa foreigner. O, hindi ko sinasabing minamatch ko siya sa partner niya. Di natin alam, baka married na yan. Pero bagay talaga si Phenom sa foreigner. O, di ba? Malay natin yung destiny pala ni Phenom ay taga-ibang bansa. Sa kabilang banda, talagang Darna or Wonder Woman itong si Alyssa. Pagbalik ng Manila, may game pa yung Creamline. Naging player of the game pa pagka next day. At anniversary ng Milo. At iyan nga, makikita natin na kasama niya naman ang pinakasikat na mga atleta ng Pilipinas. Ang nagbigay parangal sa ating bansa. O, di ba? Andyan si Diane Castillejo, Chris Tiu, tapos si Hidilyn Diaz at marami pang iba. O, asaan kayo dyan, Alyssa Valdez? Pagkatapos ng Milo event, tumakbo naman as a president ng Spikers Turf at may mga kasama siya na sinuportahan siya. Siyempre, ang buong Team Creamline at iba pa.